So guys, uh, papataw-pataw tayo. Ayan o, ayan yung buya ko. Ganun pa yung dalawa oh. Yung pain ko, dilis. Ah, tignan natin kung may huli tong isa. Isang buya. Bali, o tsintang taga yung gamit natin. Tsintang kawil. Isang huli oh. Yan, isang pirasong huli oh. Tunog na pula. Yan guys, hulog uli natin oh. Pataw-pataw. Yan guys, puntahan ko uli yung isang buya. Bali tatlong buyang area ko ngayon. Tingnan natin kung may huli na yan. Yung buya oh. Yo. Hilahin natin kung may huli. Yan guys oh, may huli oh. Dalawang piraso oh. Napakasimpleng area lang oh. Dalawa oh. Oh. Dalawang lapu-lapo. Kalahating kilo yung dalawa. Sa area uli natin oh. Yan. Yan, pakapain ko uli nag uh, ubos yung ano, ubos yung pain eh. Mahigit uh, thirty pirasong ano, kawil. Ubos yung pain, linagyan ko uli ng pain. Hindi ko na nabidyohan kasi ang hirap mag-video. Yan oh. Area ko na naman yung aking ano. Babalikan natin ito mamaya-maya ng konti. After five minutes. Ayan, pupuntahan ko ulit yung isang buya nandun oh. Tingnan natin kung may laman na. Paulit-ulit lang yung aking uh, proseso. Pag pamimingwit ng ganito, pataw-pataw.
Pataw na. Yan isang pataw natin oh. Ang ganda ng agos. Yan, takin na natin kung meron laman. Abangan nyo guys. Tapos yung pain pero may huli oh.
Yan o, namumuhay.
Muti sa ilalim. Kaya isda to. Yan. Uy. Sagisi. Meron pang dalawa oh. Lapu-lapu uli. Ay, thank you Lord. Bale, apat ang huli oh. Dalawang lapu-lapu at isang bungtan oh. Yan oh. Bale, apat. Thank you Lord.
Ang huli oh. Yan. Sa ilalim. Tatlo.
Panasi. Guys, uh, pauwi na ako. Nako. At uh, kunti lang yung huli natin. Ito. Oh. Yan. Yan oh. Kalaki na sana. Bukas uli. Thank you for watching.